Tapat, masigasig at maaasahan. Yan ang mga katangiang mas pinalakas ng isinagawang Governance Forum ng House of Representatives Committee on Good Government and Public Accountability sa pangunguna ni Congresswoman Florida P. Robes para sa mga elected city government and barangay officials, mga kinatawan ng state universities and colleges at iba pang private institutions at business sector sa lungsod ng San Jose del Monte nitong March 14, 2024. Sa pagbubukas ng programa, binigyang diin ni Congresswoman Florida P. Robes ang branding sa pagseserbisyo ng lokal na pamahalaan.
Sa San Jose, mabilis tayong magtrabaho. Tutok at epektibo at lalong-lalo na ano. Laging doble aksyon ang ating solusyon.
Okay and alright ang mga dumalo sa refresher ni Department of the Interior and Local Government Undersecretary Rico Judge RJ Echiverri tungkol sa benepisyo at katungkulan ng bawat pamahalaang barangay. Kabilang din sa mga resource speakers sina DILG Undersecretary Marlo L. Iringan, Commission on Audit Director Joel S. Estolatan, Anti-Red Tape Authority Better Regulations Office Director Marbida L. Marbida, Bulacan Chamber of Commerce and Industry President Ms. Corina Tengco Bautista, National College of Public Administration and Governance of the University of the Philippines Dean Dr. Christopher B. Berse, at si former National Security Advisor of the Republic of the Philippines, Dr. Clarita R. Carlos. Nagkaroon din ng makabuluhang diskusyon at talakayan dahil sa Q&A sessions. Ang mga kinatawan mula sa barangay at sangguniang kabataan nagbahagi ng mga natutunang magagamit sa mas maayos na serbisyo para sa kanilang barangay.
Kasi ito yung tungkol sa pag-i-enhance sa amin kung ano yung accountability o transparency na ibinibigay naming serbisyo sa aming barangay para makapag-contribute kami para sa magandang sa ating, lalo na sa ating presidente, sa pagsulong niya ng transparency sa gobyerno at sa pagsulong niya ng bagong Pilipinas.
Actually, itong seminar na to napaka-importante para sa aming mga kabataan, especially sa mga SK chairman. Kasi para yung mga natutunan namin dito sa, o yung mga nag-gather naming information, ano po ba yung, syempre yung mga budgeting, at the same time yung mga programa from the national and local government unit, maibaba sa bawat kabataan at barangay po.
Malaki naman ang pasasalamat ni Mayor Arthur B. Robes sa programang ibinaba sa lokal na pamahalaan.
Actually, no, napaka-importante rin ito dahil it's a combination of the national also, dahil si Congresswoman being the chairman ng Good Government ay ito ay isang hakbang para mas mapaganda pa ang panunungkulan natin, not only from Congress but also to the local government units.
Sama-sama ring lumagda ang mga dumalo sa isang commitment wall bilang pangako sa pagpapabuti ng isang pamamahalang tatak San Joseño. Patunay ang mga pirmang ito ng mga San Joseño sa pakikiisa sa kampanya ng Bagong Pilipinas, kung saan ang pamahalaan ay ramdam hindi lang sa salita, kundi sa gawa.
Yan ang tatak San Joseño. Tapat, masigasig at maaasahan sa Bagong Pilipinas. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.